Ano mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date mo?
Malinis tignan.
Clean look, tapos maputi.
Amo tak gusto nga mga lalaki, mga bad boy ba, nangangastigo, nagsisigarilyo. Tas kung kastigo na ko, mapatulfo ako.
Halea.
Mabel po.
Ma'am, ano yung mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date nyo?
Malinis tignan. Chinito. <laughs> Tapos, mabango.
Parehas sa kanya, gusto ko matangkad. Mas matangkad sa akin. Malinis din tignan, tas matangkad. Pwede chinito, pwede moreno.
<laughs> Ma'am, okay lang i-post namin sa social media to? Maraming maraming salamat po, ma'am. Thank you so much. Ma'am Desiree, ano ang mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date mo?
Matangkad. Pogi. Maganda yung smile.
Aliana po.
Ma'am, ano ang mga physical preference or traits ng lalaki para i-date mo?
Wala po. Gusto po iya ka chinito iya. Ah, wala po.
Ma'am, ano ang mga preference or traits ng isang lalaki para i-date mo?
Gwapo, tapos taas gihap. Amo tak gusto. <laughs> Player.
Charina po.
Chanel.
Ma'am, ano po yung mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date nyo?
For me, moreno po na ano, physical traits, opo, moreno, tas parang kita yung features nung face niya.
Lang. Ikaw, ma'am.
Matangkad po, tapos may pagka-chinito.
Medyo, <laughs> oo, ganon.
Ano name ni ma'am?
Joanna po.
Ma'am Joanna, ano po ang mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date mo?
Ano, and clean look, tapos maputi, syempre matangkad. Tsaka, open mag-treat babae.
Ma'am Jessie, ano mga physical preference or traits ng isang lalaki para i-date mo?
Matangkad, malaki ang braso. Uy.
Preference po or traits ng lalaki para i-date mo?
Bisan la 5 it height, basta it ubos 6. Pwede na. Amo tak gusto nga mga lalaki, mga bad boy ba, nangangastigo, nagsisigarilyo. Tas kung kastigo na ko, mapatulfo ako.
Ma'am, okay lang i-post namin sa social media to?
Pwede man.
Maraming maraming salamat po, ma'am.